Yan po, it's September 1, 2024. Welcome. Welcome po natin na pinagpala po tayo ng ating Panginoon ngayong September 1. So, yan, yung namulat ka na lang, gumising ka na lang sa big, big blessing, di ba? So, manalangin po tayo. Mag-pray po natin ang burr, burr, burr na po. And of course, sa mga nagdiriwang ng kaarawan, happy birthday and God bless you all. Sa mga anniversary, God bless you also. At pagpalain po tayo ng God. So manalangin po tayo because prayers are powerful and effective. Lord, salamat po sa umagang kay ganda. Salamat, Panginoon, na patuloy mong iniingatan ang bawat isa, O Lord God. Salamat dahil nandyan ka. Salamat, Panginoon, dahil yung provision mo and your protection, O Lord God, sa bawat isa, Panginoon, ay laging nandyan. Lord, thank you for natapos po namin ang January hanggang August na nandun ang pagpapala't gabay mo sa bawat isa. Dumaan man sa mga pagsubok, nandyan ka pa rin na nag-iingat at nagkakalinga, O Lord God. Father, dalangin po namin na patuloy mong ingatan at patuloy ang favor mo, ang blessing mo, ang good health mo, O Lord God, at ang will mo sa bawat isa, Panginoon, for this September, O Lord God, and at coming pa, Panginoon. Lord, kinukomit po namin ang lahat dahil alam po namin na tapat at mabait kang Diyos, O Lord God. At alam mo ang future ng bawat isa, O Lord. Kinukomit namin lahat ng bawat family, mga bata, O Lord, mga matatanda, O Lord God, at ganun din kung ano yung nais mo, Panginoon. Salamat pong muli, O Lord God. Pagpalain mo ang bawat isa. Bless mo ang aming bansang Pilipinas. I-bless mo ang aming mga works. I-bless mo ang gawa ng aming mga kamay, ang aming mga boss. At ganun din, O Lord God, more blessing, more good health, and more provision and protection, O Lord God. Salamat po. Ito po aming hinihiling sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. So muli, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.